Boss, gandang tanghali, boss.
Oy, boss, oh. Bakit, boss?
Tatanong lang po, boss, kung saan yung banda yung emergency dito, boss.
Ah, emergency.
Opo, boss.
Hindi ko gaano gamay dito eh.
Bakit di mo alam, boss?
Baguhan lang din po ako rito eh.
Eh, kailangan ko pumunta ng emergency, boss, dahil nag-emergency po ako, boss, eh.
Oo, oh, pasensya na po. Wala, di ko kabisado sa banda emergency dito eh.
Bakit, boss? Eh, taga dito ka, boss, eh.
Oo, oh, taga dito nga ako, pero di ko nga kabisado.
Pero taga dito ka talaga, boss.
Oh, dito.
Ba't wala dito na emergency, boss mo? Asan ba makikita yung boss?
Gusto mo, gusto mo makita ng emergency?
Oh, yes, boss. Yes, boss. Makita ko, boss.
Makita, saglit lang ha.
Sige, boss. Ano yan, boss? Ano emergency na yan, boss?
Ito, boss, emergency na talaga.
Ano yan, boss?
<laughs> Oh, no, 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 no.
Emergency na, boss?
<laughs>